Yung po namimili ngayon ng palay dito sa inyo, ah, halo po, meron pong dayo at ah, lokal.
Opo, ha. Opo, dayo po. Uh, kwan.
Mas mataas po ba ang turing ng dayo o parehas lang doon sa...
Eh, halos parehas din po.
Parehas lang din sila, no?
Opo.
Kaya
Yung dayo saka dito sa namimili dito sa Guimba.
wala mapagpilian ngayon, no?
Opo.
Mm.
Yung kwan sana, yung yung kwan ng palay, dapat itaas din sana nila, bossing. Marami nagrereklamo na kwan.
Mm.
Ilan lang ang kwan ay sixteen fifty ang, ang isang kilo.
sixteen fifty. Mhm, mhm.
Kaya di sulit ang kwan.
Opo.
Ang kwan ng magsasaka ngayon. Alam mo naman ang nagagasta nila sa isang hektarya.
Mm.
Sa paranan, pagtatanim, sa pataba, sa bunot.
Opo. Opo. Ayan. Magkano po ba yung lumalakad na presyo ngayon dito sa lugar nyo?
Ay, maabot po ng kwan. Kasi pagtiyaw na po yan, eight thousand sa isang hektarya. Bunot nila, tanim.
Opo.
Yung ginagamit po sa pagkuha nila, pagsasaka, inuutang pa rin yun.
Mhm.
Eh, siyempre, may porsyento rin yun.
Mhm.
Kaya nalulugi po ang magsasaka ngayon.
Mhm.
Di kagaya nung nakaraan.
Mhm. Mhm. Yung po namimili ngayon ng palay dito sa inyo, ah, halo po, meron pong dayo at ah, lokal.
Opo, ha. Opo, dayo po. Uh, kwan.
Mas mataas po ba ang turing ng dayo o parehas lang doon sa...
Eh, halos parehas din po.
Parehas lang din sila, no?
Opo.
Kaya
Yung dayo saka dito sa namimili dito sa Guimba.
wala mapagpilian ngayon, no?
Opo.
Mm-hmm. Sige po, makiusap po tayo sa mga private traders.
Eh, ang masabi ko sana, yung mga dayo, eh, dapat itaas din sana yung presyo ng palay. Kasi lugi po yung magsasaka ngayon.
Sige po, maraming salamat, Kap.
Ay, maraming salamat din po, bossing, sa radyo natin Guimba.